Ang pinailan ay si Ramil Laurel Hernandez, kandidato, member of the House of Representatives ng ikalawang distrito ng Laguna. At si Ruth Mariano Hernandez, kandidato opisyal para gobernador ng province of Laguna din.
Anong possible magiging grounds po, sir?
Vote buying,
Vote buying. At ang claim nyo po, ang kiniklaim nyo po sa COMELEC is?
perpetual disqualification all public office. Uh, this is about the filing of four registered voters from Cabuyao, uh, Laguna for uh, massive vote buying against uh, the sitting uh, governor, Ramil uh, Hernandez, and then and his wife, Ruth Hernandez, who's congresswoman. They are again candidate in this uh, twenty twenty-five uh, election. Ah, uh, itong apat na witness na ito, actually there are others. They are uh, witness to a to the vote buying that took, that took place one week that culminated in April twenty-four and twenty-five in Cabuyao. So, because they, uh, they have personal knowledge and because uh, siguro nagising na sila na they wanted a fair and honest to goodness election, they decided to file this case. Now, uh, siguro naman nabalitaan nyo na meron pang mas nauna na nag-file mm. ng kaso. Pero I, I, I have no personal knowledge that case.
So, iba pa yan, sir?
Iba-iba pa yung nauna, pero I think this is still the same. Cabuyao din yun eh, ang ano, ang, ang kasong yon. So, briefly, what about the case? Nagsimula ang kasong yan gawa sa health card na to.
Hmm, okay.
Gawa sa health card. Dito nagsimula ang systemic massive vote buying conspiracy to commit vote buying by means of this health card. Ano itong health card na ito? This is the health card of the province of Laguna. Nakalagay dito, servis, serbisyong tama health card. Tapos, may Q R code. Tapos, Governor R. Hernandez. So, miss, ibig sabihin, ginamit ang resources ng probinsya. Ginamit ang resources ng probinsya para gumawa ng systemic vote buying. Okay? Kasi may pera dito eh. These are taxpayers' money. Malaki to, maraming maraming nagamit na health card na ito. So, what happened?
Nagtipon-tipon sa Paciano Terminal, Terminal sa Calamba.
Mm.
Ito ay ayon sa salaysay ng aming apat na testigo.
Mm.
Okay? Alas otso or between eight to nine, nandun sila. Tapos, naroon sila sa isang tent. Nakalagay sa ng tent, pangalan ni Ramil, pero sa bubong, binaliktad nila para di makita.
Opo.
So, while waiting for their turn, nakaupo sila sa parang ordinary passenger. Did you get me? Pa- passenger. So, dumating na yung boss. Tapos dumating yung coordinator na babae. O, sabi sa kanila, o sige, yung munang first twenty or first thirty. Depende sa kung puno na yung bus. This is not an ordinary bus. Tourist bus ito. Okay? Tourist bus. So talagang pinaghandaan. Um, so, pagpanik ng, bago panik ng bus, the coordinator of the couple will ask, ito, dala ba niyo ito? Okay? Blue card, blue card. Ito blue card.
Opo.
Okay? Tapos, after the blue card, meron itong parang stub.
Mm.
Stub na may yellow, uh, uh, mayroong code, the color. May pink, tsaka may yellow.
Mm.
Okay? Depende kung anong araw ka sasakay eh.
Opo.
Okay? Doon sa stub na yon, meron din Q R code, naroon yung pangalan ng tao, at naroon yung coordinator.
Mm.
Okay? I don't have that stub because pipirmahan nyo nung babae na staff bago ka mag-board ng bus.
Mm.
Once it was signed, kung sino may dala nito, tuloy na sa loob ng bus. Did you get me?
Opo.
Okay. So, sakay. Yung ibang nakaraang day, sabi may number pa. Pero nung sa aming sa aming uh, witness, wala na. Basta ipakita lang yung card, yung uh, stub, at ay, I'm sorry, personal I D para magtum para mag uh, mag-jive sa identity mo.
Mhm.
So hingan ka ng personal I D, S S S, PhilHealth, National I D, okay? If you satisfy those requirements, you could board the bus now, okay?
Mm.
Pagpasok sa bus, pag napuno na, o ng eighty or seventy, sarado ang bintana, sarado ang bintana, tsaka curtain ng bus.
Mm.
Wala kang makikita sa labas, okay? If the bus is now filled with people, of course, aandar niya along the highway, okay? thirty to twenty minutes ang biyahe. Then after which, sabi ng witness, kasi kita sa harapan ng ano, ng bus, pumasok sa isang malaking compound na may malaking gate na nakabukas na, na naghahanda sa pagdating ng bus at may warehouse sa loob. Do you get me?
Mm.
Okay. So yung bus nila sinasakyan, bawa nine or two, pila-pila yan sa loob. Do you get me? Kasi may hinihintay pang bababa dun sa bus.
Mm.
Okay?
Pagkatapos kang, pag, pag naibaba yung nasa unang bus, it's your turn. Yung bus naman nyo. May sasal, merong sa baba ng bus, men in black. Meaning to say, naka-white, ah, naka-black na t-shirt ang sasalubong. These are people of the candidate, of the two couples. May nakalagay na I D, marshals. Did you get me? Okay, marshals.
Okay.
Okay. So pagkababa, they, they would be led sa kanilang upuan. Okay? Na kulay blue ang upuan. Maraming rows yan, more than twenty rows. Okay? Tapos sa harap, may nakalagay na mga election paraphernalia. Vote for this, vote, vote for who? Vote for Ramil Rodri-, uh, Ramil Hernandez, vote for uh, Ruth uh, Hernandez. Okay? May T V yan, screen, nagpapalit-palit daw ng kulay. Okay? Siguro advertisement. Okay? If the blue chairs is already filled up, then a lady M C would walk to the center, sasabihin, magpapakilala, at ang susunod na po magsasalita is uh, ay uh, Ramil uh, Hernandez and or Ruth Hernandez. So usual, ang uh, iboto mo kami, ganyan-ganyan. Meron naman kami mga video eh. Nakuna na video yan, live. Okay? Pagkatapos magsalita ng mag-asawa, papatayo na yung mga tao. Okay? O, di, uh, kung ako'y nasa, nasa ikalawang row, tatayo kami ng mga nakapila, iikot ako sa may tapat nila. Why? Kakamayan kayo nung couple. You get me? Okay. Pagkakakamay, ang exit sa bandang kaliwa, sa harap ng screen. May iikutan doon. Eh mabagal yon kasi ma- madaming tao eh.
Mm. Mm.
Now, what happened after you make ikot on the left, on the left side? Okay. Siguro wala pa, hindi pa nakakalayo doon. Parang meron diyang ding, parang merong small closet na kulay puti sa likod. Okay? Pintuan na, na makikita sa video yan eh. Okay? Pero may, may mga bantay doon. Ano mangyayari? Pagdaan mo doon, may kamay na naka, ano lang, nakalabas.
Mm.
Hindi mo makikita yung tao kung kaninong kamay yon. Did you get me? May hawak na yung kamay ng two thousand pesos. So, ikaw na ang kukuha automatically pagdaan mo sa kamay na yon. Okay? So, pila-pila kayo. All of these are happening while the while the couples, Ramil and uh, Ruth, are still inside that warehouse. Did you get me? Okay.
Sir, kailan po ah, nag nag-uumpisa silang mamahagi ng mga ganyang card? At opo, at gaano na po karami kaya sa tansa nyo ang naipamahagi?
Ito, this was given before pa eh. Before the before the ano the uh, the the incident. Siguro days before. Days, oo, days before.
Mm.
Kasi health card nga ito eh. Ibig, ibig sabihin, ito'y ginagamit ng taong bayan ng Laguna in order to avail of the benefits of the health of, of the health.
Mm, mm.
Okay? So ito'y dinidistribute na. Okay. Ngayong election, naging prevalent na ang pag ang paglabas.
Ginamit. Ah.
Kasi kinakailangan, this is your passes eh.
Hindi ka makaka-board ng, hindi ka makakatanggap ng dalawang libo pag wala ito. You get me?
Hmm.
Okay. So this is as uh, ano, a resource or asset of the government. Kaya sabit din silang dalawa dun sa tinatawag na A S R, Abuse of State Resources. Opo. Kasi <clears throat> health card eh. So pangkalusugan ay ginamit unhe- very unhealthy. Ang pang, kasi ginagawa pag, pag pamimili ng boto. You get me? Okay. So once na nakalibot na sila, pag pagpapatuloy ko lang, at na, kumuha ka lang nga doon sa mahiwagang kamay na yon na nakalawit lang, hindi makikita yung tao, pero may mga bantay doon. Ang susunod mo naman kukunin, si Jollibee, the t-shirt, and the mineral water. Of course, okay? After that, balik ka sa bus mo ulit. Sakay na, this, this time, bukas na bintana, doon ka na bababa uli sa terminal kung saan kayo Kinuha.
Hmm.
Kinuha. O, clear?
Sir, pwede malaman kung saan mga areas, mga bayan, mga syudad po ang nakuha na ninyo ng ebidensya na namahagi sila?
I, I, I am not, ano, ito ang sa, ang sa amin lang ay sa uh, Cabuyao.
Cabuyao.
Cabuyao. Baka doon sa isang, sa isang case, ma, pwede na lang maano yan, na may paliwanag. Kasi I'm just uh, talking about the ano eh, yung sa aming four, sa
Hmm. Opo.
Sir, sa petition, ano pong hiniling po nila?
aming four, four witnesses.
Anong prayer?
To the ano, to disqualify yung, yung mag-asawa. Because vote buying is an election offense punishable by perpetual disqualification. Mm-hmm. Okay? Siguro, nagising na ang mga taga Laguna kasi other than me, meron pang mga tao eh, doon sa kabilang, doon sa mga nag-file. Marami, I think may mga sixty or eighty na persons. So, the people of Laguna is now, uh, ano, nagigising na sila in order to put, to put a stop in this election menace. Kasi matagal natin sakit sa lipunan to, ito yung election eh, itong vote buying. Eh, sa napakahirap ng ebidensya, so ngayon, eh, sophisticated ang gamit natin. I do not know ha kung paano nakuha na ng video. Kasi bawal ang ano eh, cellphone sa loob eh.
Hmm. Hmm.
Kasi kinukumpiska yan, tapos nilalagyan ata ng tape.
Hmm.
Okay? So I do not know. I'm not privy to how the video was taken. Pero may video.
Pero kasama yon sa sinubmit mo, sir.
It was already submitted sa COMELEC. And siguro, hopefully, God willing, mapakinggan nila ang mga tao sa Laguna at sa buong bansa, natigilan na. It's about time to put these people behind bars.
Sir, government place o private place yung pinagkagat?
It's a private place. It, it's a warehouse.
Anong building po, sir? May
A private warehouse.
Sino po sir may-ari ng warehouse?
We are not, uh, hindi, hindi ko pa namin na, ano yan, uh, sa, sa, sa Calamba.
Anong barangay sa Cabuyao, sir?
Ang mga hinakot na tao from Cabuyao, dinala sa Calamba.
Dinala
Isang linggo yan ha, nabalik-balik, parang truck ng hapon yan eh, na
Hmm.
Ilang bus po yung ano, ilang bus?
nagano.
Same na ware, same warehouse po.
Marami, mga nine, ha?
Same warehouse.
Same warehouse. So, ang routine, terminal sa warehouse. Walo o siyam na biyahe yan. Pag minsan, nagsisimula ng alas tres na madaling araw. It depends.
Araw, araw-araw po yun.
Araw-araw yan, ha? For one week. So, just imagine, Kung eighty o ninety ang hinahakot mo ng siyam na bus, you do the math. Okay? Ilang milyon ang sa two thousand na lang, correct? eighty or ninety people in a bus. Siyam na bus. And how many how many how many ano is being transported?
Sir, anong barangay po yung warehouse?
I'm not ano, I'm not uh,
Sir, paangat ulit yung blue card, sir.
ha?
Pakigano ulit yung blue card sa amin.
Sir, parang sa amin yung card dito, ma'am, yung
Ah, at nandun. Oy, tol. Sir, sir, dito.
Ma'am, dito po kayo, ma'am. Dito po kayo.
Tatlo yan.
Yeah.
Thank you.
Kaya dito po kuya, dito. Ma'am, bumanda ko dito, yan.
Magkano po nilalaman ng ganyan? Ay, kasi ito yung privilege eh sa local government. So may benepisyo ito. Siguro kung anong programa ni, ni governor, itong kailangan. So ginamit niya lang ito kasangkapan sa pamimili sa pamimili ng boto.
Constituents are basically para ma-identify po who are the constituents.
Yes, magpa magbibigay ka pa ng personal I D mo para matumba sa pangalan mo. Okay? Plus meron pa yung parang stub nga eh. Depende kung anong araw ka. Kung ikaw ay natapat sa yellow, di yellow, may pink. Okay?
Okay.
So meron silang control na tinatawag.
Attorney, kinukuha ba nila yung ah, precinct number na binibigyan ng
Ay na, wala wala akong kinalaman diyan. Basta kinukuha lang yung ano, yung yung stub. Pinipermahan yun eh.
Anong dates po?
Yung sa amin, twenty-four and twenty-five. April twenty-four and twenty-five.
si Attorney Cordoba, abogado, kung saan nagsampa ng disqualification sa mag-asawa ng
Iwanan ko, I, I will give you a copy after this. Okay? Video.
governor at uh, congressman sa pagbibigay ng blue health card.
To follow pwede.
Tony, both ha, both mag-asawa, attorney.
Ariel, Ariel Radovan.